Kasunod ng pananalasa ng Bagyong Verbena sa bahagi ng Visayas at Mindanao, umabot na sa apatnapu't pitong libong katao ang naapektuhan ng bagyo, ayon sa Office of Civil Defense. Paliwanag ni O C D spokesperson Junie Castillo, una nang nakahanda ang kanilang response clusters habang ang mga lokal na pamahalaan ay nagsagawa na ng preemptive evacuation. Ito ay kasunod na rin ng inilabas na listahan ng Mines and Geosciences Bureau ng D E N R ng mga barangay na prone o may banta ng pagbaha at landslide. Sa datos ng O C D, nasa labing siyam na evacuation centers ang kasalukuyang ginagamit. Aabot sa higit apat na raan at walumpung pamilya ang pansamantalang nanunuluyan dito.
Bagamat meron na tayong mga initial reports, no, na merong mga areas na binaha, pero so far wala pa tayong mga request, no, to the national government ng mga augmentation from the L G Us. This is an initial uh, report, no, na that there are some areas, no, uh, sa region na six na uh, mga binaha, no, particularly sa Iloilo, sa Bacolod.